Tatay Crispin de Guzman.
Ay, oo.
At actually, ang anak niya po ang pinaka-complainant po dito si Mr.
<clears throat>
Michael de Guzman na isang OFW po sa Riyadh at umihingi po siya ng tulong na makausap ang kanyang misis na nanlalaki daw po dahil
May boyfriend.
mas thrill daw at exciting daw ang new boyfriend niya kesa kay mister
Yun ang deklarasyon ni Mrs.
ng isang misis na si Ma'am Bernadette de Guzman.
Kayo ba, paano nyo nalaman na ang manugang ninyo ay may iba?
Ano? Dahil po sa mga text message at saka po sa mga ipinapadala niya mga picture-picture ng mga ka-partner niya, ganyan, mga kapiling niya mga lalaki.
Oh.
At saka minsan po pag napunta yung aming apo sa amin, yun, sinasabi ng aming apo na may nauwing lalaki doon sa kanilang boarding house na lalaking mag-iipot.
Mismong apo nyo ang nagsasabi, ilang taon na po itong apo ninyo?
O, nung napunta ho sa amin yung aming apo, 7 to 8 years old na, mag 8 years old, 8 taon na ho ngayon.
8 taon na yung bata.
Opo.
Nasaan ang bata ngayon?
Nasa poder po ng kanyang ina.
Nasa nanay.
Opo.
Okay. Pero siya mismo ang nakakapagkwento sa inyo tungkol sa mga di umanong mga lalaki na tumutuloy o doon nanunuluyan sa kung nasaan din sila nakatira.
Opo.
Ilang taon na pong kasal yung anak ninyo?
Apay, humigit kumulang po siguro mga 8 taon na rin.
Michael?
Magandang tanghali po, attorney.
Magandang tanghali rin sa'yo. Michael, paano mo nalaman na may ibang kinakasama, may ibang napupusuan ang asawa mo?
Bale po, attorney, sa mga chat po niya, lagi pong binabanggit yung pangalan ng kanyang lalaki na si Mark. Ngayon po, eh, hindi ko po talaga makuha na kuha dahil chat nga lang po. Kinuha ko po siya, nagpasa po siya ng picture niya, nagsend po siya ng picture ng lalaki niya na kasama siya na nakaakbay po.
Bakit ganun na, bakit nagpapadala ng litrato sa'yo? Hiwalay ba kayo? Ano ba ang sitwasyon ninyo?
<clears throat> Nandito po ako sa Riyadh. Nung ako po'y umalis pa, nandiyan pa po ako sa Pilis, okay pa po kami. Yun nga po ang pagkakataka ko, bakit po biglang nag-breakdown ng relasyon namin dahil nung pong December 2021 po ay okay po kami.
Kailan?
Nung bago po mag-Christmas, nag-request pa po siya sa akin na ipatato yung pangalan ko sa likod niya. Ayaw ko pa nga pong pumayag at ayaw ko po nang may tattoo siya. Eh nagagalit po siya, di pinagbigyan ko po siya. Tapos nung mga New Year po, maganda pa po ang usapan namin nung umaga. Pinapanood ko pa po sila na magluto-luto, magagawa-gawa ng mga handa nila. Tapos nung gabi po, tinatawagan ko siya, hindi ko po siya matawagan. Naka-ignore po ako.
Okay.
Tapos nung umaga na po, natawagan ko po siya. Ang sabi niya, sabi ko po sa kanya, bakit hindi kita matawagan? Eh, New Year, gusto kong makausap kayo, pati anak ko. Ang sabi niya, yun daw pong cellphone ay ginagamit daw po sa pagbibidyo sa palaro. Ngayon po, nakausap ko po yung kapatid niyang bunso.
Oh.
Ang sabi naman po ay hindi naman yung cellphone niya ang gamit at cellphone ng kapatid niya ang gamit sa pagbibidyo.
Sa makatuwid.
Nung pong siya
Oo, may panlilinlang.
ay Nung pong siya po ay nalasing na raw, may nakapagsabi po sa akin na ay siya po ay himas-himas noong lalaki nung gabing iyon.
Nako. Okay, pero ito ba yung pagpapadala ba sa iyo ng litrato ni Bernadette ay nagpapakita or nagpapahiwatig na tapos na ang lahat? Tatanungin natin si Bernadette.
Ewan ko po sa...
Bernadette, magandang hapon sa iyo, Bernadette.
Opo. Hello po.
Apo.
Nandito ang tatay ni Michael na asawa mo.
Yes po. Hello po. Good afternoon po.
Oo. Good afternoon. Bernadette, bakit ganito ang mga salita ni Tatay Crispin at ni Michael? Na...
Hello po. Magandang hapon po. Ayan po naman po ay last 2 years ago, last year na po kami hindi po kami okay. Ganito po kasi nagpunta po sila sa barangay sa amin.
Okay. Mm.
Nakipag-usap naman po na para na lang po kasi sa bata kasi ayaw ko na rin po naman. Kaya po sinabi ko sa kanila, nag-uusap naman po kami ni Michael na para na lang po sa bata. Bakit ano pa po ba ang ihahabol nila? Eh, nag-usap naman po kami. Dahil po ako po ay kasal sa kanya, dahil legal po ang lahat. Kaya po hindi nila matanggap, hindi sila makaget over.
Kailan pa kayo naghiwalay? Kailan mo sinabi na ayaw mo na?
2021 na po. 2021 po. Wala na po kami 2021.
Kailan ba huling nauwi si Michael dito?
Nung last 2021 pa po, last 2021.
So 2021 din, nahuli.
Tagal na po. Opo. Hindi, last 2000, ganun, last 2020?
Okay, so
2020 po.
2020, yung bago mag-pandemic.
Opo. Opo. Hindi po, nandun na po siya ng pandemic na nandun na po siya sa abroad.
Okay. Bernadette, matanong naman kita, ano naman ang dahilan kung bakit bumibitiw ka na sa inyong relasyon?
Marami pa po kasi kaming issue sa aming mag-asawa laang na kami lang po talaga, ang hindi ko na talaga po matake. Gawa po kasi ng mga salita ni Michael sa akin kalagi, na lagi, para lagi siyang mama's boy. Lagi na po siyang nakadepende sa kanyang tatay, ay saka sa mga magulang niya. Ay kahirap po kasi, marami po kaming issue na kami na lang po mag-asawa ang nakakaalam. Ayaw ko po kasi na every away na lang po namin kahit maliit na bagay, isusumbong pa niya sa kanyang mga magulang.
Ito ba ay napag-usapan na ninyo ni Michael?
Yes po, bago po naman ako bumitaw sa kanya, kami po ay nag-uusap na ni Michael.
Oh.
Na ayoko na po talaga. Hanggang sa nauwi po ng kapatid niya, ay pinapunta niya dito sa amin para makipag-usap pa sa barangay. At tapos nag-usap-usap pa po kami sa barangay, kaharap po yung kapitan nila at kapitan namin, na para na lang po sa bata, may pirma pa po kami. Nasabi ko na nga sa kanya, ayoko na po.
Okay.
Huwag niyo na po akong pilitin. So talagang ayoko na.
Okay.
Kasi legal lang po at kami may papel at kasal sa kanya. Hindi po sila makamove on.
Okay.
Dahil lang po hindi ko natulungan ang kanilang anak nung sila ay pandemic at hindi makauwi sa abroad.
Oo.
Eh, Lagi po yan pong ganan dahil wala naman po akong ginawang kasalanan sa kanya dahil ako nga po yung nagtataka bakit biglang nag-breakdown ang relasyon namin, okay po kami. Ngayon po, nag-pandemic po, hindi po ako makapagpadala sa kanya ng maayos. Dahil siyempre po pandemic, ang aming company po ay naepektuhan. Magpapadala po ako sa kanya minsan isang buwan, tapos sa susunod matagal po uli kasi hindi po nagbibigay ang pera ang company. Pero nung una pong okay po ang company namin, kahit po kami mag-away niyang matindi, basta makapagpadala po ako, okay po uli kami. Ang pinagtataka ko po, nung tong pandemic, bigla po kami nag-breakdown at saka yung sinasabi niya na nagpunta sa kapitan, ang kapatid
Sigurado ka.
Oo.
ko at ako yung mama's boy, kaya po ako'y ganito na lagi kong sinasabi sa magulang ko kasi nai-stress po ako pag puro problema po, nagsosolo lang po ako dito. Kaya sinasabi ko po sa magulang ko, baka magagawa ng magulang ko ng paraan na kausapin ang asawa ko, kuhanin, baka kung ano po kung isipin ko dito, kaiisip sa mga problema ko po.
Ilan ba ang anak ninyo, Michael?
Dahil ganito na nga po.
Ilan ang...
Sigurado ka ba?
Yes,
Sigurado ka pa na ganyan lang ang issue? Kaya ka ganyan? Hindi mo nga ako natatanong, Diyos ko, Michael. Ang dami na natin naging issue. Ang liliit na ng bagay. Mga dati pang issue, lagi ko sinasabi sa iyo, mga pinag-aawayan natin. Lagi ka na lang kasi sa magulang mo tapos noong nawala na ako ng pagmamahal sa iyo, ganyan ka na.
Mm.
Kaya ka nga nawala ng pagmamahal kasi nga may lalaki ka na.
Ah, sasabihin mo sa akin, lalaki, lalaki.
Marami na nagsasabi sa akin, ikaw
Oh, lalaki. Yan ang lagi ang sasabihin mo sa akin. Hindi ka kasi nagtitiwala sa akin.
ba, asawa kita ha? Asawa kita. Uuwi ako dyan sa Pilipinas. 2 taon akong nawala. Ang Facebook mo may password. Ang iyong cellphone may password.
Aba, siyempre, respect my privacy.
Hindi ko masilip ang Facebook mo.
Hindi naman porket mag-partner tayo, eh, lagi tayong magbigay ka naman ng respeto.
Ang aking Facebook nasa iyo. Ikaw ang nagmamaniobra.
At saka isa pa, ha?
Oh.
Anong respeto?
Isa ka, uulitin ko, wala kang respeto
Nasa
Anong
sa akin.
Wanted sa radyo tayo.
respeto ang gusto mo?
Ha?
Okay.
Oh, sandali lang. Prrrr. Okay.
Para kayong mga bata.
So, ito mukhang may problema talaga, no? Communication. Ah, Shari, komunikasyon.
Oo, ma'am.
Okay, communication.
Kaya nga, ma'am, kaya nga ho po, ma'am, eh, ako'y napaparto rin po eh.
May issue tayo sa communication.
Ito na lang po,
Oh, kaya
Dahil po sa ganyan.
dahil gusto ko na rin po naman kasing matapos ang usapin na ito. Dahil matagal na po naman po akong hiwalay sa kanya.
oo.
Lagi po ako nagchat-chat sa kanya. Lagi ko po nagpapakiusap po ako sa kanyang anak. Lagi ko po sinasabi sa kanya.
Oo.
Minsan nga po wala lang ang load kaya hindi po agad makausap. Sabi ko, para na lang sa bata, para na lang sa atin ba? Kasi kung pipilitin mo ako, dahil pareho lang tayo masasaktan, dahil lang ang pangahawakan lang natin ay para sa bata.
Hindi kita pinipilit na bumalik.
Ano pa bang gusto mong gawin? Ano pa ba ang gusto mong gawin ko?
Ang sa akin lang,
Umaayaw na ako, eh. Ano pa bang gustong gawin ko?
nung ako'y maubusan ng pera, itinapon mo ako na parang basura.
Ay,
Ay, mali.
Daan libo ang binigay ko sa inyo sa paghahanap buhay ko.
may tinapon kita ng parang basura. Ha, kung ikaw man itinapon ka ng parang basura, hindi, wala na.
Bakit mo ako itinapon na parang basura nung ako'y maubusan?
Eh, yung ating anak, hindi ko na iaano sa iyo, hindi ko na lagi ipakikiusap sa inyo.
Oh, sandali lang ha. Oh,
Attorney, meron tayong conversation dito. Sinend po ito. Conversation po ito, pinasa sa atin ni Michael, nila ni Bernadette.
Mm.
Ang sabi po ni Bernadette sa kanya, tama nga lang ha, hindi pala.
Mm.
Una sa lahat, ibang-ibang isip ni Mark sa'yo. Ito nga po yung lalaki nga daw po ni Bernadette.
Mm. Mm.
Sobrang layo, ako kaya kong panindigan ni Mark kahit ako'y second hand. At isa pa, gusto ko ipamukha sa'yo na kaya ni Mark panindigan ang anak ko. Kung nakikita mo lang sana yung pag-aalaga at pagbabanding nila sa tuwing magkasama, bagay na hindi mo nagagawa dati kay Densen. Buksan mo ang isip mo, huwag puro galit, huwag puro ikaw ang tama. Minsan isipin mo din kung bakit. Yun po ang sabi ni Bernadette.
Yun ang statement ni Bernadette.
Opo.
Oh.
Meron po dito, attorney,
<clears throat> May mga litrato pa.
pinadala po daw, dinala kanina ni Mark kay Densen, bibili pa sana ako.
Mm.
Pinapadalahan po ni Mark yung lalaki ni Ma'am Bernadette, yung anak ng mga prutas.
Oo, yung anak. Mm.
Gusto ko nang magsimula ang buhay ko pero hindi na sa'yo, sabi ni Bernadette. Sinarado na natin eh, ano pa bang gusto mo, magkahiyaan pa tayo? Oo, nakikita ako malo dahil meron akong Mark ngayon, pero tayo hiwalay na. Wala na tayo, mag-asawa man ako ng madami, labas ka na doon.
Oh.
Kasal man ako sa'yo sa papel pero hindi na sa nararamdaman.
Teacher yan.
Sandali lang ha.
Ma'am, teacher yan, ma'am. Ma'am, teacher po yan.
Alam ko po na teacher po.
Ito po yung picture.
Okay, so may litrato pa. Okay.
Meron.
Oo.
Eto naman, payo ko. Payo. Oh, tama si Bernadette na dapat maayos ang para sa bata. Okay.
Ah.
Opo.
Pero dapat ayusin nyo rin kung maghihiwalay kayo, ayusin nyo yung paghiwalay ninyo. Hindi pwedeng magpirmahan lang ito sa barangay. Walang ganyan.
Ayan nga po.
Bernadette ha, hindi ito ang hiwalayan, hindi nakukuha sa pirmahan at saka sa usapan na, o sige, hindi na tayo, wala na tayo.
Yes po. Opo. Yes po.
Okay? Kung talagang ayaw na ninyo sa isa't isa, may proseso, declaration of nullity o di kaya annulment. Okay? O di kaya legal separation.
Yes po.
Okay?
Opo.
Depende kung anong gusto mo mangyari pagkatapos. Isa sa inyo ang dapat na maghain ng kaso na yan.
Yes po. Yes po.
Okay?
Iyon naman po sana ang aking gagawin.
Ngayon, kung si... Okay.
Iyon naman po sana ang sinabi ko sa kanya. Hintayin mo lang ako kasi syempre ako, babago-bago pa lang po akong pumapasa sa board exam. Magkano lang po ba ang sinasahod ko sa aking trabaho?
Pero, okay.
Eh gusto ko rin naman po makapag-file din ng para sa legal na separation para po sa kanya at wala na po kaming issue.
Okay. Pero payo rin, Bernadette, hanggat hindi ka hiwalay, ikaw ay pwedeng kasuhan ng adultery.
Yes po. Yes po, naiintindihan ko naman po yun.
Okay? Yung mga pag-post-post, pagpapadala ng mga mensahe, o kung ano't ano man, mag-ingat.
Naiintindihan ko naman po yun.
Yes po, naiintindihan ko naman po iyon.
Diba? Mm.
Kaya nga po,
Kaya,
Ang gusto ko lang po talaga,
attorney.
Yung pala naiintindihan mo, bakit ang mga post na ito?
makamove on na po din sila. Hindi po yun kung ano-ano pa rin po ang malalaman ko na gano'n. Hindi ko naman po pinagdamot ang anak ko sa kanila. Wala po akong pinagdadamot sa kanila. Ano pa ba ang gusto nila?
Kaya po, attorney,
ano bang gusto mong mangyari, Michael?
2 years na po kasi kaming hiwalay.
gusto ko po magdemanda. Pati matanggal siya sa eskwelahan niya dyan.
Oh.
Pwede mo naman ako ipatanggal.
Dahil hindi maganda yung ginagawa niya.
Walang problema.
Oh, yung pala naman eh.
Kung yan ang gusto mo.
Bernadette.
Kasi alam mo sa totoo lang, makasarili ka. Bakit ang hindi? Dahil alam mo yung sweldo ko kung magkano lang.
Ikaw, hindi ka makasarili eh?
Ilang beses ka lang nagpapadala sa akin, hindi ka nagpapadala ng monthly.
Oo. Oy.
Nagpapadala ka man sa akin 4 na buwan, 5 buwan, ay magsasapat ba ang padala mo na 4,000 para sa anak mo sa loob ng 4 na buwan?
Oo nga. Oo.
Tatanungin kita.
Ganun nga ako magpadala.
Tapos sasabihin mo, paalisin mo ako sa trabaho dito.
Kasi nga, hanggang ngayon, ang problema nga ng company namin pa.
Ay, ang anak ko, ay, dito, ayun na nga eh. Ang trabaho ko, kahit ganito lang ang sinasahod ko, ina nagsusuporta sa anak natin.
Oo.
Kaya, liwanagin mo naman ang pag-iisip mo kung para lang sa anak ang habol mo.
Paano nagsusuporta sa anak natin? Inandyan na nga yung conversation yun ni Mark na siya ang nagbibigay.
Huwag mo kasing isip.
Paano?
Siyempre, nako naman, Michael. Sa totoo lang, hindi naman
Oh, sandali.
Masyado ka.
ako naging madamot sa'yo para sa anak ko.
Patigilin niyo, ma'am. Ako muna magsasalita.
Ah.
Kausapin ka daw ni tatay.
Para dahil bigyan natin ng pagkakataon si Tatay Crispin na magsalita bilang ama.
Tatay.
Oo. Ako ho, ma'am, eh, nung mga yan, dalaga pat binata.
Mm.
Yan ho mga yan ay napunta sa amin.
Mm.
Okay naman ang pagtanggap ko sa kanila. At huwag niya sinasabi ng babae niya na ang anak ko ay yung gang, anong tawag doon, yung mama's boy.
Mm.
Dahil doon ho ang anak ko niya, hindi ko mama's boy yan. Siya pa nga ho nagsasabi na, kaya kami tinatakot niyan, takot daw kami sa anak namin. Kami ho lahat ng pamilya, pati mga anak kong mga babae.
Okay.
Ngayon ho, sa madalit sabi ho, yan ho ay dalaga pa, na mag-girlfriend plan sila, nagdadala sila yung naging mag-boyfriend, naging mag-girlfriend ng mga ilang buwan o taon yata, kung hindi ko maintindihan, dahil may edad na, matagal na rin.
Mm. Mm.
At 8 taon na nakalipas. Yan ho, ay gumastos pa rin ng konti sa kanyang pag-aaral.
Pag-aaral.
Oho.
Okay.
Tapos ho, nung ayos pa yung pagtatrabaho niya, doon sa ibang bansa, sa Saudi, halos ho ay may ilang taong kami, hindi yata ho isa o dalawang taon na, wala kaming komunikasyon ng anak ko na yan. Hindi ko maintindihan.
Okay. Dahil lahat nandoon para sa pamilya lang niya, kay Bernadette at sa anak.
Oho, yan, naririyan ho at pakinig ng aking anak.
Okay.
Hindi ho ako nagsisinungaling sa inyo bilang ama.
Okay. Mm-mm.
Lahat ho, binala kami ng mga yan.
Mm.
Hindi, wala ho kaming kuwan, yung wala kaming komunikasyon.
Wala kayong kinalaman sa buhay nila.
Oho, oho.
Parang ganon ang nangyari. Okay.
Kahit ho minsan, hindi ho kami nagtanong dyan kay Bernadette o di kini minsan, hindi kami pumunta doon sa kanilang barangay.
Okay. Ngayon,
Ngayon, na ganyan na naging problema ng aking anak, nang nitong dumating ng mga pandemic na ito, ay ganyan-ganyan ang sasabihin ng babae niyan.
mm-mm.
Tapos ang anak ko, basta lang niya itatapon na parang basura, paano naman yung anak ko?
Yan. Okay.
Paano yung kanyang kinita. Ni singkong dureng, wala pong naipon niyang aking anak. Magpahanggang ngayon.
Dahil nandun lahat, napapadala kay Bernadette nga nung mga panahon na yon.
Oho. Oho.
Okay.
At ngayon naman po, kagaya nga ng ganyan na siya po ay nasa Saudi Riyadh, ay halos ay mahigit isang taon, wala po siyang sweldo.
Mm. Ah. Michael, alam, ay ikaw naman, ano,
Oh.
Yes po.
sa panig mo, naipaliwanag mo ba ng maayos ito kay Bernadette tungkol dun sa mga nangyari sa'yo nung pandemic?
Yes po, ma'am. Yes po.
Mm.
Ako po yung humihingi pa po ng tulong sa kanila na tulungan mo akong makauwi kasi nahihirapan ako dito. Halos magpalimos ako ng pagkain dito.
Mm.
Tulungan mo ako.
Hmm.
Anong sabi niya? Doon ka humingi ng tulong sa magulang mo.
Hmm.
Sabi ko naman, paano ako hihingi ng tulong sa magulang ko? Ang magulang ko nag 50-50. Wala akong ibinigay na kwarta. Hindi ako nagpapadala sa magulang ko. Lahat sa inyo.
Mm.
Paano nahihiya ako sa magulang ko? Ikaw ang asawa ko. Tulungan mo ako makauwi. At ako'y nahihirapan dito.
Pero ngayon, okay na ang trabaho mo, Michael.
Ganun pa rin po, ma'am, na sasahod po ng isang buwan, sa susunod po, bibilang na naman po ng dalawa, tatlo, saka po uli sasahod. Pero pag ako po ay nagkakapera, pinapadalan ko po ang anak ko po ng 4,000.
Pero, oh, sandali lang. Legal ba ang pagstay mo dyan sa Riyadh? Meron kang kontrata? Eh baka, ibang usapan na naman ito, Shari.
Meron po.
Baka kailangan natin tulungan ito.
Ibang anggulo pa.
Oh, ibang anggulo. Kasi nag-aalala rin ako sa kalagayan mo dyan, Michael.
Oo.
Yes po, ma'am.
Kung ganun na hindi regular ang pasahod, bakit ganyan?
Oo.
Pero ibang usapan na yon. So ngayon, anong gusto mo mangyari, Michael?
Yes po.
Gusto mong kasuhan?
Gusto ko po, ma'am, magdemanda.
Oh.
Hmm. Ma'am.
Kayo, tay, yun rin ang ano ninyo.
Oh, gusto ko demanda yung manugang ko na yan.
Michael, naiintindihan mo na pagka na kinasuhan mo, maaaring matanggal itong si Bernadette sa trabaho niya
Dahil
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
kasi it will be a case involving moral turpitude, ang tawag dyan.
wala. Ma'am, ay kayo ma'am, ako wala naman po akong pinag-aralan eh.
Okay? Mm.
Pero kahit po ako walang pinag-aralan, ako po naman nakakaintindi.
Mm.
Kayo ma'am, ano bang teacher siya? Ano bang maituturo niya sa mga estudyante? Pwede ba siyang pamarisan?
Oh, ayan na. Okay, ayan na.
Ma'am? Pwede ba siyang pamarisan, ma'am?
Ayan na. Oh.
PRC pala.
Ano ituturo niyan, ma'am?
So, ito ngayon, Shari, ang pagtulong na gagawin natin kasi yun naman ang hinihingi ng ating complainant, tanon, na si Michael mismo.
Hmm.
Gusto ko, ma'am, excuse po.
Mm. Mm.
Gusto ko po makulong silang parehas ng lalaki.
Okay, so yun ay magiging, again, ako, inuulit ko, no, it's a matter of evidence. Ebidensya ang kailangan natin dito. Wala namang problema na matutulungan kayo ng Wanted sa Radyo kung gusto niyo magsampa ng kaso.
Hmm.
Pero uulitin ko, kailangan yung gravity ng ebidensya, yung bigat ng ebidensya,
Eh, ma'am, ito nga po, ma'am, hindi pa pwede mga ebidensya itong mga ipinakita nito, ma'am.
kailangan natin niyang suriin kasi meron din tayong tinatawag na privileged communication, yung mga ganyan tayo, ha? So anyway, Shari, matutulungan naman natin sila.
Okay. Sige.
Nanghihinayang lang ako. Kasi sino ba naman ang gusto na
Ma'am, nakakaawa naman. Ma'am, nakakaawa naman po yung ano ko na yan.
Oo, ma'am. Wala namang inisip po yan kundi yung kanyang pamilya.
Opo.
Ang gusto ko sana, Shari, is off air. Baka pwedeng makausap itong si Bernadette, ano?
Opo. Sige po.
Oo.
Kausapin muna po natin. Tatay, pag-uusapin po namin kayo nila Bernadette off-air.
Oo.
Okay? Tapos, kausapin na rin po kayo ni attorney kung ano po yung pwede nating ma-file na kaso laban po kay Bernadette.
Opo, ma'am.
Okay po. Sir Michael, maraming salamat po.
Yes po, ma'am.
And Ma'am Bernadette, wag niyo pong ibababa yung linya. Kausapin po kayo ng mga staff.